Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Ngayon mga kabarkads, pinuntahan natin itong dito sa may Acacia, dito sa Davao City ito. Ito yung binakuran dito. Ito yung poblasyon market yan, oh. Dito yung sa Aldevinco nilipat. Ngayon dito naman mga kabarkads, oh. Titingnan natin ito. Yan, itong dinemolis dito sa area. Based sa nakita natin dito is may Jollibee daw itatayo dito. Pero yung building nila is doon lang banda. Dito wala pang tinatayo dito. Pero dili, di, hindi siguro siya buo. Siguro Jollibee dito na itatayo sa area. Yan, titingnan natin. Ano ay yan dito na area. May tinatayo doon. Doon lang banda. Dito hindi kasali dito sa kabila. Yan, hindi siguro buo talaga ito gagawin Jollibee. Doon lang yata banda. Kasi doon lang yung construction nila na site. Ang dito is wala. Yan. Yan, titignan natin dito. Kasi malaki itong lupa na dinidemolish dito mga kabarkads, ah. Hindi talaga Jollibee lahat itong itatayo dito. May portion lang. Yan, ikot tayo dito sa rotonda. Ah, diretso na lang tayo doon. Yan, ikutin natin mga kabarkads.
Yan, grabe na yung building dito mga kabarkads, oh. Grabe, ang taas na. Tapos itong Marco Polo mga kabarkads is nag-renovate na itong Marco Polo mga kabarkads. Yan, nag-renovate na dito sa Marco Polo. I-renovate na itong building na ito kasi parang December daw magbubukas itong Marco Polo. Yan. At dito, grabe ng building dito mga kabarkads, oh. Grabe, ilang story ito na building na ito. Mga twenty plus siguro ito. Ito yung pinakamataas. Yan, ito dito mga kabarkads, may Jollibee na itatayo dito sa area. Yan. Yan o, Jollibee. Siguro ito lang na portion ang tatayuan ng Jollibee mga kabarkads ito na corner. Kasi nakikita natin doon is dito lang banda yung may construction. Siguro doon na side is iba. Iba yung itatayo doon sa kabila. Hindi talaga Jollibee lahat ang itatayo dito. Yan o, Joy is on the way. Yan, Magsaysay. Yan, ito lang corner ang tatayuan ng Jollibee. Tapos doon, iba na naman yung itatayo. Yan, Vivaldi Residence. Yan, hindi talaga buo. Ikutin natin mga kabarkads. Yan, malaki kasi ito mga kabarkads eh. Kasi iba-iba ang itatayo dito na side. Doon lang ang Jollibee, doon sa corner. Wala tayo, wala kasi tayong matanungan dito mga kabarkads. Marami yung mga hocus-pocus dito. Pero tama yung dati nag-vlog tayo dito is may Jollibee daw. Tama yun. Nag-comment doon. Yan, ikutin natin dito.
Yan, parang dito lang na portion mga kabarkads, oh, ang tinayuan. Itong area na ito is parang dito lang na area na tinayuan ng Jollibee. On the rest papunta doon is iba na naman. Yan, kasi dito na site yung construction sa Jollibee. Pero ma- malaki-laki din ito mga kabarkads, itong Jollibee dito. Kasi yo, from dito hanggang doon. Kasi gasolinahan yan dati, paikot. Yan. Tapos on the rest dito, ito, iwan ko ito, makasama ba ito sa demolition? Kasi from dito hanggang doon sa kabila is wala na. Wala na mga kabahayan doon. Yan. Dito may construction dito, parang gasolinahan ito dito eh. Yan.
Yan mga kabarkads, nandito tayo sa may Acacia dito sa downtown, yan, yung Vivaldi Residence. Yan, pinakamataas na building dito sa Mindanao yata. Ito, itong Vivaldi Residence nasa mga thirty, thirty-four, thirty-three story ito. Yan. Yan yung pinocus natin ngayon mga kabarkads, ito. Itong project dito, ito. May tinatayuan dito kasi dati nag-vlog tayo dito sa area is maraming hocus pocus dyan kung anong itatayo. May Jollibee, may ano ba yun, yung yung supermarket. Yan. Marami ngayon mga kabarkads is nag-construct na dito sa area. Tapos may malaking tarpaulin doon. Nakita nyo kanina, may malaking tarpaulin doon. Uh, nakalagay is Jollibee na talaga. Jollibee na yung tinatayo dito, dito sa corner. Uh, dating gasolinahan ito. Yan. Hindi, akala ko kasi may marami nag- nag-vlog dito sa kasamahan natin is buo talaga Jollibee. Kung itong lahat na lupa hanggang doon Jollibee, napakalaki talaga yung lupa na Jollibee ito. Pero base na nakita natin doon, doon sa kabila na site is ito lang yung nag-construct na site. Ang the rest papunta doon is bakante. Siguro iba-iba, iba din doon sa kabila.
Guba!
Yan. Iba din doon sa kabila na construction.
Yan, uh, siguro update-update lang natin itong area dito mga kabarkads, na kung ano talaga ang kabuuan dito na i-construct, kasi ito is positive na na Jollibee ito, itong corner dito harap ng Vivaldi Residence. Siguro mga kabarkads, ito lang yung update natin dito sa may Acacia, Davao City. Yan, dito sa downtown area talaga. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.